Welcome to Taiwan Series. So yun nga po, ito yung complete requirements ng mga kailangan nating i-comply prior for the application natin sa mga agencies natin going to Taiwan. And for today's video, pag-usapan naman natin yung L C R birth certificate natin or the Form one A or Form one oh two. Ayan. Saan ba ito kinukuha and paano yung process? Ayan. So the L C R is tinatawag nating the Local Civil Registry Office is located kung saan tayo pinanganak. Sa munisipyo po natin. For example, pinanganak tayo ng Parañaque. So kukunin natin yung Form one A or Form one oh two sa L C R ng Parañaque. Ayan po. So kailangan natin magdala ng valid I D and syempre money for the processing. So yun, pagka ganun lang naman, one day process, depende kung konti ang nagre-request. Kung konti ang nagre-request, alam ko pwedeng makuha agad within the day ang ating Form one A or Form one oh two. Ayun, yan yung option one. The option two is, what if kung malayo ka sa pinanganak or sa lugar kung saan ka pinanganak? Ayan, example, working ka sa Parañaque and then the L C R office mo or the local civil registry office mo is located somewhere in Bisaya, ganon. So, hindi mo na kailangan pumunta in person. Ayan, you can just request it sa mga relative mo na nandun sa iyong L C R office kung saan ka nakatira. Anong gagawin? Kailangan mo lang magsulat. Ayan, kailangan mo lang magsulat ng authorization letter at the same time, mag-provide ng iyong photocopy ng I D. Ayan, kailangan mo lang mag-provide ng authorization letter na detailed na address sa local civil registry office and i-provide mo yung details mo and pangalan ng magki-claim ng iyong L C R Form one A or Form one oh two, and kailangan may perma yung authorization letter mo. At the same time, mag-provide ka ng photocopy ng iyong I D. Mas mainam na back-to-back mo siyang i-photocopy at the same time, permahan mo sa gilid para at least um, verified na pinrovide mo si relative mo ng ganitong I D. Ginawa ko dati, nag-photocopy ako back-to-back, at the same time, pinirmahan ko ng tatlong beses. Ayan, nasanay lang ako magpirma ng tatlong beses. Pwede po yun. O, yan. Ang tanong, ang tanong, um, paano gumawa ng authorization letter? Ayan. So, yun nga, medyo ano na tayo ngayon, currently technologically advanced. You can use the Chat G P T para mag-request. Request mo lang, ito yung prompt sample. Request mo lang na Chat G P T, can you provide me a, uh, authorization letter authorizing my relative name something blah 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 to request my, um, L C R Form one A or Form one oh two to this to my municipality address at So, yun, ganun. So, easy. Napakadali lang. Ganung, ganung format lang ng ano, request mo kay ChatGPT. Ayan. So, copy mo lang yung pinrovide ni ChatGPT, ilagay mo sa M S Word, and then i-print mo, saka mapirmahan. Ayan. And then, scan mo, kasama na yung photocopy ng iyong I D, send mo sa relative mo, and wala. Hindi ka na pupunta ng iyong, uh, L C R office. After nyan, uh, kailangan na lang i-transmit ng inyong relative pabalik sa iyo ang iyong L C R, Form one A or Form one oh two. Yan po, no, medyo mahaba yung video na to. No? So, medyo technical yung authorization letter. Kung nalilito man, please rewatch this video or comment to this video para maipaliwanag ko yung process on how to process your L C R. So that's it. That's it for today's video. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my page. My name is Raymund Guerrero. Yun lang. Uwi na ako.